Hello mga best. Itong i-share ko sa inyo mga best ay itong mode na yan mga best, i-share ko sa inyo kung para saan yung mga best. So yan. So bago yan, i-switch on muna natin. Ayan. Yan. So ngayon, wala dito sa taas, ayan, wala siyang nagalagay. So kapag pindutin natin ito, lalabas yung low, isang pindot pa, lalabas naman yung high. So kapag isang pindot pa natin, nawawala siya. So para saan nga ba yan? Para ito sa RPM mode. Ibig sabihin, kapag ito ay pinipindot natin, halimbawa ito walang ganyan, kapag aandar siya, wala siyang lalabas na light indicator. Pero kapag naka-low indicator tayo, nakaganyan, naka-low, ibig sabihin, itong ating RPM ay iilaw ito kapag aabot na sa ng mga almost 5 to 5 pataas na ang RPM niya. 5, itong 5 na ito pataas, or almost 5 pataas, iilaw na ito kapag aabot na sa dito sa mga 5 or almost 5 pataas. So kapag i-high naman natin, ayan, so iilaw yan kapag masyadong mataas na ang ating RPM. So ngayon naman, i-try natin paandarin. Ito, naka high siya. So gawin natin mode na wala. Ayan, so paandarin natin. So ayan, naka-minor tayo. Paandarin natin. So ayan, ang kanyang ilaw wala. Ngayon, i-switch, mode natin ng low. So ilaw natin, itaas natin ng RPM. So ayan, umilaw yung kanyang light indicator kapag naka 5 above na tayo. Ayan, 4 pa nga lang above eh. Ayan, umilaw siya. So ngayon, i-high naman natin. Iilaw naman ito kapag sobrang taas na yung kanyang RPM. Ayan. Ayan. So yan yung kanyang mode mga best. Kapag naka-high, iilaw siya kapag dito sa may bandang almost 9 pataas. Kapag naka low naman, dito sa iilaw, almost 5 pataas naman. So kapag wala naman siya, walang nakalagay dito na high or low, ibig sabihin, walang ilaw yan kahit pa magsagad-sagaran ka, walang ilaw yan. So ibig sabihin, ito yung light indicator ng RPM nung naka-low ka ba, naka-high ka ba, or wala. So huwag kayo magtaka nito mga master, marami nagtatanong dito kung para saan daw ito. Hindi kanyan ililipad mga master <laughs> kung yan yung isi-switch mode yan.
Kasi wala pang <laughs> rider na may pakpak na imbento mga master. So ayan. So ngayon alam nyo na kung para saan itong mode na ito. Yan, ibig sabihin warning yan, kaya yan nagla-light. So ito naka-high. Yan. So ngayon alam nyo na mga best.